Magpa-fry muna po tayo ng baby potatoes from Baguio. Fry muna po natin ito sandali, ano? Okay, set aside muna natin, ano? Okay. Lagay muna sa alaman. Lagay muna po natin yung ating mga chicken. Konti lang po lulutuin natin, ano, kasi meron namang ulam na si si Mother Dear. Ito kasi para kay Athena. Yan, bali. Pakuluan muna natin, sangkutsa muna natin sandali, ano? Yan, naririnig nyo na, no? Lagay na po natin pinagbabara na, no? Simmer for twenty minutes. Yan, lagay na po natin ating baby potatoes. Sandali na lang po ito, no? Luto na siya actually. Malambot na yung manok. I use dark soy sauce, kaya ganyan, ano? Kaya medyo dark ang ating adobo. Malinamnam yan, okay? Pwede na yan. Kain tayo mga kaGiGiL. Sarap-sarap.